So, share lang natin katakay mo itong unit na ginagawa natin ngayon. Continental to. So, ito customize. Itong board na to sa harapan, itong tubo na to. Itong tubo na to, itong tubo na yan, hanggang dyan, hanggang dyan. May palaman na ordinaryong tubo sa loob. Ganitong tubo, ordinary, palaman yan bago na i-welding. So, yan yung nagpapatibay dyan. Ito, tingnan nyo to. Kung single lang na tubong ganito, ito yung kapal niya. Ito yung kapal ng single lang na tubo na stainless. At ito naman yung kapal nung napalamanan ng ordinary sa loob. Yan. So, bali coating lang yung stainless natin dyan. So, ang welding niyan, talagang naka notes hanggang sa loob yan. Ito naman ginamit natin dito, 304 to. Imbes na 5/16 yung kapal nitong shafting na to, ginawa na natin siyang 3/8. So, mas mataba siya. Tapos ito namang itong holder na dyan, ayan. Yung nilalataan dyan, itong stainless na yan, may palaman pa rin sa loob yan. Ayan o. Kaya masasabi natin na matibay. So, habang skeleton pa lang, inano na natin yung mga ikakatibay niya. Ito yung order ng taga Subic sa atin. Ganito yung nakapalaman na tubo sa loob. Dito. Nakapasak yan. Kaya pag tingnan nyo, ayan, makapal. So, sigurado talaga matibay. So, sa flat bar natin, 304. So, ayan yung framing pala natin. Update natin yan bukas.